Hi guys! For today's video, chicken afritada naman po tayo. Ang una namin ginawa is hinugasan itong carrots at yung patatas. So after naming balatan yung carrots, kinat din siya into small pieces. And then yung patatas, ganun din, pero hindi namin siya binabalatan kasi may nakita kami or nabasa kami na benefit kapag may kasamang balat. Nag-chop na rin kami ng white onion again and ng garlic. At nagdagdag din kami ng toppings for chicken afritada ng hotdog. So habang naghihiwa kami ng hotdog, nagpainit na kami ng kawali at ng mantika para dire-diretso yung gagawin natin. Unang nilagay ay ang sibuyas at ang bawang. Ginisa muna siya at maaamoy mo talaga yung gisa. Sumunod, nilagay din natin yung mga manok. Actually, medyo maliit lang yung manok na to, pero chinop siya na super liliit dahil nga kailangan paghatian to ng 5 tao. After nun, nung nagkaroon na ng ibang kulay yung mga manok, nilagyan natin ng asin at pamintang durog para lumasa siya lalo. Gumamit din tayo ng chicken Knorr cubes para mas tasty yung manok at dinagdagan ng tubig. And then, sinunod na rin natin yung tomato paste para magkaroon ng kulay at lasa ng tomato yung ating chicken afritada. Yung iba, ang ginagamit daw is tomato sauce. So sabi ko nga, bakit dinagdagan ng tubig? Baka mamaya lumabnaw or mawala ng lasa, lalagyan baka ako ng aswete. Pero sabi, hindi na kailangan. So hinayaan lang muna namin siyang pakuluin para masipsip ng mga manok yung timpla natin at yung tomato sauce. Nakailang ulit din kaming pagpapakulo at nung pakiramdam namin ay okay na, nilagay na rin namin yung patatas at yung carrots. And pinakuluan siya ulit para lumambot yung dalawang yun. Sinunod natin yung hotdog na kinat din natin kanina and nilagyan natin ulit ng paminta. Yung iba may mga nilalagay ding cheese, pero yun nga, nag-check kami, wala pala kaming stock ng cheese kasi nga budgeted lang kami sa aming mga meal for everyday. So yun, hindi na namin siya nilagyan ng cheese. Yung iba naman ang ginagamit, yung hotdog mismo eh may cheese. So parang cheese dog siya. Pero dahil mahal yun, hindi na namin binili. So ito yung naging resulta. Sinerve namin ito na mainit at umuusok-usok pa. So all in all, 10 out of 10 para sa akin, hindi siya maasim at hindi siya maalat. At sa katunayan, ang anak ko at ako ay nakailang serve ng kanin at almost maubos na namin yung ulam. So yun lang. Thank you.